Dark siya ng konti pa. Pero meron naman doon pagpipilian eh. Bibili akong pintura, dalawang klase, isang puti, tsaka isang brown na ganito. Yan si Mami Bossing. Ah, natawag kita kanina, hindi mo ako narinig.
No. No.
Wala, eh, yung sample ko.
Ito ba? Hindi naman yan eh. Ito sa taas. Halika. Baka naman tayo kulay.
Ayun nga, ayun nga.
Ha? Malapit?
Tingnan mo, medyo...
Hindi pwedeng
Titingnan mo, tingnan mo nga. Ah, wala naman kulay. Gagawa ko sample.
Parang mas maitim yung sa taas eh.
Maitim nga talaga, iba ang kulay niyan.
Yung sige.
Eh, magkapareho nung ano, magkapareho ng ano na yan.
Wall? Wall?
No, not wall. Yung ceiling, tsaka yung may...
Kailangan mo lang na may wall ah. Hindi mo kailangan pang taas.
Hindi ko nga kailangan yan, yung walang kailangan ko.
Maputi.
Oh, tsaka puti.
Eh,
Kasi yun, oh, yung dot na yan.
ay, mga dot-dot na yan.
Ito, ang close.
Maitim eh.
Mas dark lang siya ng konti.
Iya, hindi pwedeng ganun. Hindi ka ba pwedeng pumunit yan?
Kailangan kasing laki ng ano eh, kasing laki ng benching ko.
Benching to. Malaki pa. Ayan oh. Tanggal na naman eh. Oh. Oh. Dini, pumunit ka. Kumuha ka ng...
Hmm?
Pumunit ka. Hindi pwedeng ganito. Maitim eh. Sa akin.
Makakapunit pa tayo dyan. Tingnan natin.
Oo, ay, tatouch upan mo naman eh. Pumunit ka doon sa babang iyan. Madali-dali.
Nagawa ulit tayong bago, guys. Nagpunit na ako ng pintura doon. Nagbakbak ako ng sample, mga bossing. Kasi hindi mo bro yung ginawa ko eh. Ayaw pumayag ni Mami Bossing. Ito. Pakita natin doon sa gagawa ng pintura. Actually, day off ako ngayon eh. Kaya lang, marami akong gagawin. Tayo ang gagawin. Yan. Si Bossing ay bumalik sa bahay. Yan.
Importante kasi itong gagawin ko ngayon mga bossing kasi yung may-ari mismo ng building na to ay pupunta. Actually, dalawang araw sila magbibisita. Yung uh, vice president ng kumpanya at saka yung may-ari. Pero hindi sila sabay ah. Yung vice president sa Wednesday, tapos yung may-ari sa Thursday. So magkasunod. Kaya kailangan ko pagandahin yung harapan na yon. Kasi last week, yung engineer dito pumunta. Nag-rubing sila, nag-check. Uh, tinuturo nga yung ano, ngayon yung district manager ko, kasi, kasi kasama ng engineer eh, yung district manager ko. Yun yung amo ko dati. And then, uh, may bago akong amo na area manager. Yung area manager na amo ko, tumawag na sabi daw ng district manager ko ay ayusin daw yung pintura dun sa harapan. At saka yung mga dumi-dumi. Yung, kasi ginawa yan eh, nirenovate yung balcony namin eh. Eh, maraming tilamsik. Uh, nagawa ko na yun eh, kaso parang yung bakat ba ng ng ano ng semento nandun pa rin, nakabakat. Pero tanggal na yung semento eh. Pero yung bakat doon sa stainless nandun pa rin. Ngayon, yun ang pinatatanggal pa naman sa akin ngayon. Daming trabaho mga bossing. Well, kailangan gawin natin. Kailangan kong ma-accomplish itong trabaho na to kasi kung hindi ko ma-accomplish to, patay. Ano yun eh, ma... Mabait naman yung boss ko ngayon, yung district manager ko, mabait. Pero iba yun pagka yung nagkamali ka na hindi mo sinunod yung gusto niya. Yun na yan. Dito na si Mami Bossing. Feel good?
Ibuka mo yung ano sa Huwebes lahat bukas. Ang ganda. Ah, maganda ang paligid. Ay, Diyos ko.
Kailan darating yung ano?
Bukas si Payas.
Si ano, si yung magbo-blower dito.
Kaya, sabi ko Huwebes ng umaga. Kasi pag hindi araw, ay madami din laglag. Kasi full na eh.
So ako magbo-blower nito bukas.
Papalit. Hayaan mo na si Payas bukas. Alam naman nila dyan na nakiusap akong Huwebes eh. Yung pagka-crazy niyan labas.
And guys, dito kami. Bibili ng pintura. Tingnan mo, iniwan niya itong ano eh. Tapol niya. Si Bossing talaga.
Um, if you wanted to go something higher, um, we have our top two, which is our emerald and our duration.
Okay, which one?
For extreme temperature outdoor.
Yeah, so basically it just means if it's gonna rain later in the day, you can paint without worry.
Ah.
Okay, we, we go for this. You gonna go for that?
Yeah.
Okay. That's that's the brown one?
Yeah, so you yeah, so you wanna go with the brown one for that one?
Oh yeah, okay.
Perfect.
Thank you.
So let me just see to check if we have it in stock. Just give me one.
Alright. Thanks, huh? So, ah, bili tayo nito, me. Fresh.
Nasaan na naman naman? Gagamitin mo na yun?
Oh. two, four, six, two, six. Sampu.
Doon sa top, kailangan mo yung pinto, brush.
No, kailangan ko talaga ng brush, pero may brush na ako.
Okay.
Ah, brush na ako. Ito lang kailangan natin. Pero parang pangit to. Pangit to. Ito mas maganda.
So we have both in stock. Um, so did you just want one of each?
Yeah.
Okay, perfect.
One of each. Okay.
So I'll just get that started for you, and then if you wanna just browse and look at the brushes and everything, I can cash it out after.
Okay, we're just gonna wait. Okay.
Yeah.
Pintura! Oh, di ba? <laughs> Ito. Ayaw niya. Gigil na mga mami kasi. Ayaw niya bumili. Bibili daw, bibili sana ako, ayaw niya. Hindi man gamit kailangan.
Sorry, do you have an account with us?
No, I don't have it.
No?
It's okay.
Yeah, no problem. Did you did you wanna make one today or not today?
Not today.
Okay.
It's okay. Huh? Oh, it's the same thing. I, I have, I have long time ago.
You have you have shirt? Okay, yeah. Do you know um do you know the phone number by any chance at all? No?
That's long time ago.
Okay, no problem.
Yeah. But you wanna get my name? Maybe it's in.
Uh, yeah, of course, yeah. So if you just follow me over here, I can take your information and open a new one for you.
Oh, okay.
Let's go. Ito yung aming nabili. Yan. Isang brown, tsaka isang white. Bumili ako nito pang plaster. Punta daw siya ng Tim Horton. Ah. Kape muna tayo mga bossing dito sa Tim Horton. Ayun, Tim Horton. Ayan, bossing. Kape tayo mga boss. Tim Horton. Bumili siya ng card. Pamigay niya sa tenant niya. Ilang card binili mo?
Tatlo, tatlong apartment.
Okay, let's go. Ako ng brush. Saan yung... Ano natin to? Let's go. Ah. Puno-puno. Kailangan natin alugin ito para maganda. Yun lang. Wala akong pambukas. Hindi ko na yung eh, susi. Wala tayong lagay ng pintura kaya ayoko nang makalat kasi. Yan. At least ito. Anong kalat. Naglagay lang ako ng cover. Ayan, oh. May malaki akong tarp. Ito ang original na kulay. Ito yung binili natin kanina. Hindi pa yan yung kulay niya talaga eh, kasi basa pa eh. Kantuhan naman tayo guys, kantuhan. Gamit tayo ng brush.
Nawalan daw ng power sa compactor. Jepoy. Ah! Ginawa mo. Patingin.
Ano ba yun?
Oo. Oh. Ano siya eh. Kamukha na naman. Ah, puntahan ko na rin para magkamukha. Ah. Sa malayo. Hindi naman halata. Pag malayo na. Yeah, hindi na halata. So, kailangan pintahan ko siya. Kailangan ko pintahan to mga bossing para pantay ang kulay nila. Hindi, hindi mahalata. Yan. Nakita yung puti-puti. Yan. Yes. Oh. Tapos ka na? Oh, pinatatouch up ng ano kasi madumi. Saka ito, sigurado, pipintahan ko rin to.
Ano yung ibaba niya?
Kuha ka nga ng screwdriver, Tutoy. Tanggalin mo nga itong twenty-six na ito. Kasi pipintahan ko ng black.
Yung driver?
Oh, pilit, pilit.
Hi.
Hi there. All clean up time, hey?
Yeah. <laughs> Ay, tuyo na. Magkamukha na sila. Tuyo na eh. Tapos ito, pinatatanggal din ng mami.
Alin?
Yung mga dot-dot niya. Paano ko tatanggalin yan? Ayun. Hindi na yan nalinis eh.
Oh, ano yan? Lahat yan, pipinturahan mo rin.
Ah, puti. Ano ang gagawa?
Patay ka ba?
Ganyan talaga.
Sa kabila, wala.
Pintahan ko na rin yan kasi kita naman eh.
Kasi yung roller mo.
Ito. Oh, yeah. Pang, pang ano yan eh, pang, pang outdoor. Hiningi ko sa kanila. Sabi ko, may paggagamitan ako niyan.
Yes! Ayos! Balik mo na yan.
Sa baba.
Sa baba. Sa baba. Yan, lagay mo sa baba. Okay. Okay guys, tapos na yung ating project.